Kumusta mga kasaliksik? Marami sa mga bagay sa mundo natin ang nagtatago ng lihim na hindi agad natutuklasan. Mula sa mga natagpuang sulat ng pag-ibig sa loob ng isang lumang estatwa sa Verona hanggang sa kakaibang anyo ng isang mummified monk na natuklasan sa isang Buddha statue, tatalakayin natin ang sampung nakakagulat na lihim na natuklasan sa mga estatwa. Kung handa ka na, simulan na natin! Number ten, mga lihim na sulat kay Juliet. Sa Verona, Italia, natuklasan ng mga tagapag-ayos ng isang bronse na estatwa ni Juliet, ang kasintahan ni Romeo mula sa sikat na dulang sinulat ni Shakespeare, ang kakaibang laman ng estatwa noong dalawang libo at labinlima, malapit sa Araw ng Mga Puso. Habang inaayos nila ang mga bitak at nagpoproseso para makagawa ng kopya ng estatwa, napansin nila na may mga nakatagong sulat ng pag-ibig at susi sa loob ng mga puwang nito. Ang mga sulat na ito ay pinaniniwalaang iniwan ng mga turista na umasa ng swerte mula sa estatwa sa pamamagitan ng pagdampi sa mga bisig at dibdib nito, na sa kalaunan ay nagdulot ng pagkakabiyak ng bronse. Napag-alaman ng mga eksperto na ang estatwang ito, na itinayo pa noong one thousand nine hundred sixty-nine, ay sumisimbolo sa tanyag na lungsod ng Verona, ang itinuturing na tahanan ni Juliet. Gayunpaman, sa tagal ng panahon, naiwang basag-basag at napabayaan ang estatwa. Ang mga sulat ng pagmamahalan at mga susi na maaaring mula sa mga pusong umiibig na naglock ng kanilang mga damdamin sa pamamagitan ng mga kandado at itinago ang mga susi sa estatwa, ay naging bahagi na ng kasaysayan nito. Parang mga tahimik na saksi ang mga sulat na ito sa mga kwento ng pagmamahalan at mga pangarap ng mga bumibisita sa estatwa. Number nine, Scroll sa Bodhisattva Statue. Isang kamangha-manghang lihim ang nadiskubre noong two thousand eighteen sa Hokkeji Temple sa Nara, Japan. Ang isang estatwa ng Bodhisattva na may gulang na seven hundred years ay nagbunyag ng isang nakakagulat na yaman sa loob ng kanyang hollowed na katawan. Sa simpleng taas nitong seventy-six centimeters, sino ang mag-aakalang maglalaman ito ng one hundred eighty artifacts, kabilang ang scrolls at iba pang sinaunang bagay na maingat na itinago ng panahon? Hindi lamang ang edad at pagkakagawa nito ang kahanga-hanga, kundi pati ang kwento at kahulugan ng mga natagpuang relic. Ang estatwa ay sumasalamin sa imahe ni Monjo Bosatsu, isang tagapagtaguyod ng karunungan at kaliwanagan sa tradisyong Budismo. Sa paglalakbay ng espiritual na kaalaman, madalas siyang inilalarawan bilang nakaupo sa ibabaw ng isang leon, hawak ang isang aklat at espada, mga simbolo ng karunungan at lakas ng kalooban. Ang mga scroll na natuklasan sa loob ay tila taglay ang mga lihim na kwento at katuruan mula sa sinaunang panahon. Ano kaya ang mga aral na nakapaloob dito?
At paano ito maipapahayag sa makabagong panahon? Ang nakakagulat na pagtuklas na ito ay nagpapahiwatig na ang sining ay hindi lamang pisikal na kagandahan. Ito rin ay isang sisidlan ng kasaysayan at kaalaman. Ang bawat artifact na nahukay mula sa estatwa ay nagsisilbing pinto sa nakaraan. Mga pinto na nagbubukas ng ating isipan sa mga aral ng nakaraang daan-daang taon. Number eight, mga sulat sa loob ng estatwa ni Jesus. Noong taong one thousand seven hundred seventy-seven, habang ang mga preservationist sa Saint Agueda, Spain, ay nagkukumpuni ng isang two hundred forty-year-old statue ni Jesus, sila ay nakatagpo ng kakaibang bagay. Sa likod ng likas na anyo nito, nakatago ang isang lihim sa kaloob-looban ng estatwa. Dalawang sulat mula sa panahon ng Enlightenment. Ang mga ito ay isinulat ng klerigong si Joaquin Minguez mula sa Burgo de Osma Cathedral at naglalaman ng masalimuot na mga detalye tungkol sa paggawa ng estatwa, pati na rin ang pamumuhay sa nayon noong panahon niyon. Ayon sa mga sulat, ang estatwa ay likha ng isang maestrong nagngangalang Manuel Bal at sinasabing ang nayon ay sagana noong taong iyon. Ang pagkukwento ni Minguez tungkol sa tagumpay ng mga taniman, mga sakit na tulad ng typhoid, at ang masayang panahon ng paglalaro ng mga baraha at bola ay nagbibigay ng malinaw na larawan ng buhay noong ikalabing walong siglo. Hindi lamang ito isang sulat kundi isang snapshot ng isang panahon na sumasalamin sa mga pangarap at alalahanin ng isang pamayanan sa gitna ng kanilang espiritual na tradisyon. Sa hindi inaasahang pagtuklas ng dalawang lihim na sulat na ito, nadagdagan ang lalim ng kahulugan ng estatwa bilang hindi lamang isang banal na imahen, kundi isang tagapag-ingat ng kasaysayan. Ang mga kopya ng mga liham na naiwan sa estatwa ay tila nagbibigay ng tinig sa nakaraan, na tila nagsasabing, narito kami, ganito kami namuhay. Ang sining at kasaysayan ay magkatuwang na nagbubukas ng daan para sa mas malalim na pag-unawa sa ating mga pinagmulan. At ang estatwang ito ay patuloy na magdadala ng kwento ng pananampalataya at buhay sa bawat makakakita nito sa hinaharap. Number seven, mga ngipin sa Kristong mapagtiis. Isang hindi pangkaraniwang pagtuklas ang naganap noong two thousand fourteen nang ang isang restoration project sa Mexico ay biglang bumaling sa kakaiba. Ang estatwang kahoy na tinatawag na Christ of Patience, na may gulang na three hundred years, ay nagbunyag ng lihim sa bibig nito, tunay na ngipin ng tao. Ang pagtuklas na ito ay labis na nakakagulat, sapagkat ang estatwa ay laging nakasara ang bibig at walang sino man ang nakakita ng mga ngiping ito bago ang proyekto. Nang isailalim sa x-ray, nalaman ng mga preservationist na ang mga ngipin ay maayos pa rin at nasa magandang kondisyon, bagay na lalong nagpatindi sa misteryo ng kanilang pinagmulan.
Ayon sa mga dalubhasa, ang rehiyon kung saan nagmula ang estatwa ay may tradisyon ng pagsasama ng mga tunay na bahagi ng katawan sa mga relihiyosong sining. Mayroon pang mga estatwang natagpuan na may totoong kuko, buhok at ngipin. Subalit, ang makakita ng estatwang may mga ganap na maayos na human teeth ay bihirang-bihira. Maraming haka-haka ang lumabas. Maaaring kusang ibinigay ng mga deboto ang kanilang ngipin bilang alay, o marahil ito'y kinolekta mula sa mga hindi na isa sa publiko. Ang kakaibang kwento sa likod ng mga ngipin na ito ay tila nagbibigay diin sa koneksyon ng relihiyoso at personal na sakripisyo ng mga sinaunang mananampalataya. Number six, sinaunang banknote sa Buddha statue. Noong two thousand sixteen, isang bihirang tuklas ang naganap sa Australia nang ang mga eksperto sa sining ay nakadiskubre ng isang sinaunang banknote na maingat na nakatago sa loob ng isang six hundred forty-five-year-old wooden Buddha statue. Ang perang papel na nagmula pa sa panahon ng unang emperador ng Ming Dynasty, si Zhu Yuanzhang, ay natagpuan sa ulo ng estatwa habang ito'y inihahanda para sa isang auction. Ang lumang banknote na may petsang one thousand three hundred seventy-one ay may halaga noon na katumbas ng one thousand copper coins o twenty-eight grams ng pilak, isang malaking halaga sa panahong iyon. Ang masusing pagsusuri ng banknote ay nagbunyag ng mga kakaibang detalyeng historikal. Ang mga nakasulat dito ay nagsusumamo sa mga mamamayan na isumbong ang mga pekeng tagagawa ng pera na sinamahan ng pagbabanta ng kamatayan para sa sinumang mapatunayang gumagawa ng huwad na salapi. Ang mga ganitong detalye ay hindi lamang nagpapakita ng kalakaran ng ekonomiya sa panahong iyon kundi pati na rin ng mahigpit na sistemang panghuhukuman at ang mataas na antas ng pagpapahalaga sa integridad ng pera. Ang pagkatuklas ng banknote sa estatwa ay nagbigay liwanag sa mga panlipunang estruktura at mga hamon na kinaharap ng sinaunang China. Number five, Time Capsule sa Gintong Leon. Isang makasaysayang lihim ang natuklasan noong two thousand fourteen nang isailalim sa pagsasaayos ang Golden Lion sa tuktok ng Old State House sa Boston. Habang ginagawa ang renovasyon, nadiskubre ng mga manggagawa ang isang time capsule na naitago sa ulo ng estatwa. Ang capsule na sinasabing unang naiulat noong one thousand nine hundred one ay matagal nang nakalimutan at walang sino man ang tiyak kung saan ito eksaktong inilagay. Subalit isang sulat mula sa orihinal na eskultor ang nagbigay ng detalye kung nasaan ito, kaya't natagpuan muli ang makasaysayang sisidlan.
Ang laman ng time capsule ay naglalaman ng mga lumang pahayagan, litrato at mga liham mula sa mga politiko at residente ng Boston noong early twentieth century. Sa bawat piraso ng dokumento, tila lumilitaw ang tinig ng nakaraan, mga pag-asa, takot, at adikain ng mga taong nabuhay noong panahon iyon. Ang mga otograpo at tala ng mga prominenteng personalidad ay nagbigay ng bagong pananaw sa kaisipan at pananaw ng komunidad noong panahong iyon, na parang pagbukas ng bintana tungo sa isang mundo na matagal nang lumipas. Matapos matagpuan, nagpasya ang mga opisyal ng lungsod na gumawa ng mga replika ng orihinal na nilalaman ng time capsule. Kasabay nito, nagdagdag sila ng mga bagong bagay na sumasalamin sa kasalukuyang panahon bago ito muling itinago sa ulo ng leon. Sa ganitong paraan, hindi lamang nila napreserba ang kasaysayan, kundi nagbigay din sila ng pagkakataon para sa mga susunod na henerasyon na maunawaan ang kasaysayan ng Boston. Ang Golden Lion ay nananatiling simbolo ng koneksyon sa pagitan ng nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Number four, Whiskey Time Capsule. Noong two thousand twenty, habang inaalis ang estatwa ni Jefferson Davis, nadiskubre ng mga manggagawa ang isang kakaibang time capsule na naglalaman ng isang bakanteng bote ng Glenmore, Kentucky Straight Bourbon Whiskey at isang eighty-four-year-old na pahayagan. Ang pahayagan ay nagmula noong October twentieth, one thousand nine hundred thirty-six, ang mismong araw kung kailan unang itinayo ang estatwa. Ang mga natagpuan ay nagsisilbing mahalagang snapshot ng panahon, mga relikya na nagdadala ng espasyo at diwa ng sandaling iyon. Ang desisyon na alisin ang estatwa ay isang tugon sa kasalukuyang mga kilusang naglalayong suriin ang mga simbolo ng nakaraan. Ang State Commission na nagdesisyong alisin ito ay nagbigay diin sa pagbibigay pansin sa mga mas malalim na konteksto ng kasaysayan at sa mga implikasyon nito sa modernong panahon. Sa gitna ng lahat ng ito, ang time capsule na kanilang natagpuan ay nagdala ng bagong antas ng pagkaunawa tungkol sa pagkakakilanlan at kasaysayan ng lugar, kasabay ng mga debate sa pagitan ng pananaw ng nakaraan at mga pagpapahalaga ng kasalukuyan. Number three, cocaine sa fake World Cup trophy. Noong two thousand ten, isang kahindik-hindik na operasyon ng drug trafficking ang nabunyag ng matuklasan ng isang peke, ngunit kahangahangang replika ng World Cup trophy. Ang trophy, na tila walang anuman kundi isang ordinaryong simbolo ng tagumpay sa soccer, ay naglalaman pala ng eleven kilograms ng cocaine. Ang mga traffickers ay gumamit ng kakaibang pamamaraan. Hinubog ang cocaine gamit ang gasolina upang makuha ang tamang anyo at anyong solid. Sa unang tingin, parang walang kahina-hinala sa tropeyong ito.
Ngunit sa loob nito ay isang napakakomplikadong pagtatago ng droga. Ang hindi kapani-paniwalang pamamaraan na ito ay umani ng maraming katanungan. Paano nila naisipang gawing isang drug smuggling vessel ang isang simbolo ng palakasan? Sa likod ng tila inosenteng hitsura nito ay nakatago ang isang masalimuot na plano upang makapagpuslit ng bawal na gamot. Ang mga ganitong taktika ay nagpapakita ng pagiging malikhain at kapangahasan ng mga traffickers na tila sinusubok ang limitasyon ng kakayahan ng mga autoridad na matukoy ang kanilang modus operandi. Ang pagbubunyag sa lihim na ito ay nagbigay ng babala sa mga tagapagpatupad ng batas tungkol sa kung gaano kalawak at ka-creative ang mundo ng smuggling. Number two, cocaine sa estatwa ni Jesus. Sa Laredo, Texas, isang estatwa ni Jesus na tila inosente sa panlabas na anyo ay naging sentro ng isang nakakagulat na pagtuklas. Ang estatwa, na may detalyadong buhok at gintong kapa, ay naglalaman ng anim na libra ng cocaine na nakatago sa plaster nito. Ang mga ahente ng federal na nakadiskubre nito ay nagulat sa pagkukubli ng droga sa ilalim ng relihiyosong icon na inaasahang walang iba kundi isang banal na larawan. Ang droga, ayon sa mga eksperto, ay maingat na naitago upang hindi agad mahalata, na nagbigay sa estatwa ng isang bagong kahulugan na malayo sa espiritual na layunin nito. Ang mga tagapagpatupad ng batas ay kinilala ang halagang maaaring maabot ng droga sa kalye, humigit kumulang tatlumpung libong dolyar, na nagdadagdag ng bigat sa usapin. Ang ganitong klaseng pagtatago ay nagpakita ng husay sa pagpaplano ng mga smugglers na ginawang tila walang halaga ang isang estatwa upang magdala ng malaking halaga ng ipinagbabawal na gamot. Ang divine disguise na ito ay nagdulot ng diskusyon hindi lamang tungkol sa trafficking, kundi pati na rin sa paggamit ng mga banal na imahe para sa mga krimen na ganito kalaki. Number one, Mummified Monk sa Buddha Statue. Sa isang kakaibang kaso noong tenth century, natuklasan ang isang mummified monk na nakatago sa loob ng isang Buddha statue. Ang katawan ng monghe, na nagpasya mismo na mummify ang sarili sa paghahangad ng espiritual na kaliwanagan, ay nanatiling nasa loob ng estatwa sa daan-daang taon. Ang ritual na ito ay nagsimula ng ilang taon bago ang inaasahang kamatayan ng monghe, kung saan siya ay sumailalim sa mahigpit na dietary restrictions. Kumakain lamang ng mga mani, ugat at dahon upang ihanda ang kanyang katawan para sa proseso ng mummification.
Pagdating ng kanyang oras, ang monghe ay nalibing ng buhay habang nagmumuni-muni sa loob ng isang espesyal na libingan. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang mga labi ay unti-unting naging mummy at inilagay sa isang Buddha statue upang manatili bilang isang tanda ng kanyang espiritual na lakas at debosyon. Ang estatwa, na sumisimbolo sa kaliwanagan at kapayapaan, ay naging isang tahimik na saksi sa sakripisyo at layunin ng monghe na maabot ang mas mataas na antas ng espiritualidad. Ang pagtuklas ng mummified monk ay isang bihirang halimbawa ng direktang koneksyon sa pagitan ng relihiyon at ng pisikal na anyo ng debosyon. Sa ilalim ng itsurang mapayapa ng estatwa, nakatago ang isang kwento ng determinasyon at pananampalataya. Sa bawat tingin sa Buddha statue, mararamdaman ang espiritual na presensya ng monghe na patuloy na nagsisilbing inspirasyon para sa mga naghahangad ng kaliwanagan.